Magandang araw mga idol ko. Gusto ko lang ibahagi ito lalo na sa mga baguhan dyan na ang problema ay ang pagkaubos ng kanilang mga alaga dahil sa sakit o di kaya ay mga bansot. Disclaimer lang po, itong ibabahagi ko ay base lamang sa nilalaman ng maliit kong utak. Paano ba patatagin ang alaga mo mula sisiw hanggang sa ito ay lumaki at pwede nang gawing pulutan? Ito ang sekreto ko mga idol kung bakit mabilis kong napaparami at halos walang namamatay sa mga alaga ko. Fermented plant juice, sobrang epektibo nito mga idol. Maghalo lang ng isang kutsarang fermented kada isang litro ng tubig at ibigay ito sa mga alaga. Ito at ituturo ko kung paano gumawa ng fermented plant juice.
Okay.
Isang litrong tubig, Yakult, apple cider, fresh milk, dahon ng oregano, bayabas, sili, malunggay, bigas na ibinabad sa tubig, at molasses. Blender para mas mabilis mamekes-mekes. Kung walang blender ay okay lang rin. Yan lang ang mga kailangan para makagawa ng epektibong bitamina. Pwede rin kayong magdagdag ng anumang uri ng dahon na masustansya para sa ating mga alaga. Ang bigas na ito ay ibinabad ng limang araw. Yung pinagbabaran lang ang kailangan. Ilagay lahat ng mga ingredients sa blender. Habang minmekes-mekes yan, ipakikita ko sa inyo ang pagpapainom ko sa mga alaga ko. Ang probiotics na nagawa mga idol ay lagi niyong pasingawan upang hindi kayo mahirapan kumuha. Dito nyo rin malalaman na pwede na itong gamitin pag mabula at mabango. Gaya nito. Itong hawak ko ay pang-disinfect ko lang sa paligid ng kulungan. Nakatutulong kasi ang pag-spray nito sa paligid, maaalis nito ang mabahong amoy at mga langaw. Pero ang halo nito ay bigas, fresh milk at molasses lang. Ito naman ang probiotics o fermented plant juice na nagawa. At ang procedure nito nasa right side lang ng screen. Isang kutsarang probiotics kada isang litro ng tubig. Ano nga ba ang probiotic? At ano-ano ang benepisyo nito sa ating mga alagang hayop? Ang probiotic ay mga pagkain na dietary supplements na merong live bacteria. At kahit sa tao ay pwede ito.
Para mabawasan o malabanan ang bad bacteria sa katawan ng ating mga alaga at magkaroon ng good bacteria. Unang benepisyo nito ay maiiwasan at magagamot ang pagtatay o diarrhea. Pangalawa, maayos na mental health condition. Pangatlo, mapananatiling maayos ang circulatory system. Pang-apat, madaling maagapan ang sakit sa tag-init lalo na sa tag-ulan pag ito ay may sipon. Panglima, pinalalakas nito ang immune system. Pang-anim, mas mapapabilis ang paglaki ng iyong mga alaga at ma-maintain ang quality ng itlog ng mga inahin. Mas malasa ang magiging itlog at karne nito dahil ito ay organic. Pang-pito, mas makakatipid ka sa probiotics na sariling mong ginawa. At alam mo kung ano ang mga sangkap nito. After mamekes-mekes, ganito ang itsura mga idol. Inilagay ko lang ito sa empty plastic bottle. At ife-ferment ito ng isang linggo bago gamitin o ibigay sa mga alagang hayop. Ito at makikita nyo ang mga alaga kong manok sa aking bakuran. Epektibo talaga ang probiotic dahil hindi dadami ng ganito ang mga alaga ko. At kailangan talaga ng ating mga alaga ang ganitong bitamina.
Duyan na ikaw gina. Nagpalit mo na kamot.
Kung nag-enjoy ka sa ibinahagi ko, pa-follow, like and share naman ang videong ito. Hanggang dito na lang, ingat and happy farming with heart.